Happy Sunday din na sa tanan. Itong ablihan. Lain na sad nga kuan. Lain na sad nga. Lain na sad ang gi gipang unsa naman sad niyang gipanghatag uy. Agoy, agoy, agoy. Agoy. Nag-live lang ko kay para nahurot na ang akong SIM. Di ko ka ka-record. Oh, there. Uy, ang dami. Oh my gosh. Tingnan niyo sa loob ay. Wisikan. Ito muna. Ano to? Luminescing. Another one. Sus. Daghan na kay tag palette. This one. Ako ang ibutang diri sa kuan sa akong bag man ni eh. Ako taning ibutang sa tingan ani. And then ah, para siyang cookie. And ganda oh sa loob. Yan. And then another one. Ay, ito. <laughs> Naipay sticker. And then another one. Ay, kanindot sa color. Mga paboritong color na to. And then, ano sa man eh? Cute kay siya packaging. Oh, wow. Unsa man ni siya? Wa man siya kanang kuan. Wala man siya eh. Name. Mm. Good morning, di Ate Bebe. Happy Sunday. And then this one. And another one. Uh, contour, pang contour. And another one. Wala pa siya abli. Wala pa abli. Wala, tart pa jud. Tart. Tart pa jud siya. Di man ta ko mag-live ti Bebe niya. Na akong kuan akong cellphone kay kuan man kanang nahurot ang akong kuan ba ang ako ang ang SIM kailangan kong i- ipang-delete ang mga video. Ako na lang gi-live kay para para na i-document sa naghatag ani. Hindi ra.
Unsa man ni siya? Ah, uh, unsa may brand ani? Unsa may brand ani niya oy? Cute kay kay naay mga kuan ba? Good morning day Sangsang. Nag-live lang ko kadiyot day, kadiyot lang kaayo ning siyang live kay ako ra siyang gi kuan gi sana para ma ma-document nato sa naghatag ani. And then naked palette. Dera ay. Mm. Dera oh. Pila na ni gihatag niya baguhay pa to siya naghatag, gihatag naghatag na sad siya oh. Dera. Yan. Naked palette. And then another one. Yan. Yan siya ni siya Morphe. And ang paborito na kong color. Mga color na kong paborito oh. Yan. And then so many. Ay, kuyawa oh. Kuyawa packaging nindot siya kay packaging ba. And then yung guy, yung mga paborito jud na akong pang contouracious. Mm. Hopefully nga makuan ni nako ma. And then uh, pang kuan siya, pang contour. And then ang strike and strike strike strike. Yan. <laughs> Shocking color jud kay ti bibi. <laughs> Ang paborito jud akong mga color ba nga akong suoton every every day nga mag-work ko. And then another one. Di lang ko magdugay diri ha kay ngano akong gamit kay lipstick ra gyud. Puhon day. Puhon day gaanti ka ani. Eh, hopefully nga ma mapadala nako soon soon. And then Morphe. Ato lang ipang-share man nato sa uban sa nagtrabaho sa ayan. Kuan na siya kanang kuan. Dera. Ay. Ito na siyang ilabay ang plastic. Dera ay awa gud na iyang gi giuan katong kuan katong last min to two weeks ago, two weeks ago kuan kanang siya tawag ana two weeks ago. Ubay-ubay sa kay to, daghan sa kay to. Mao to nga atong dali-dalion og kuan impake siya para makuan ma ma-distribute sa uban. Dili ko ning tawon ko kamao mogamit ana. Kontento na ko sa akong <laughs> lisi. Sayo na makay ti bibi. Dali ra kay siya, dali ra kay siya kuanon. Daghan na jud kaayo. Iyan iyan jud na siyang gikuan. Then pagkahuman kaning bag sad naa say bag, naa sa say sulod. Ang bag na ay sud.
Ako sa ning ibutang sa bag bi. Ay, hindi rin ako ibutang sa bag dahil kay ako pa ding picture ni kay para makakita dara. Ako sa nang ibutang di sa kilid. Sa kilid lang siya. Ang gipanghatag sa ako dili intawon mo tandog anugon kaayo. Mao ba ti bibi? Ihatag na lang na. <laughs> Ihatag sa mga nag nagkuan nag sales girls. Panghatag sa mga nag nagkuan ba, nagtrabaho ba. Mao ni ako ipanghatag man ako sa mga mag, magtrabaho nga ganahag makeup ba, labi nag mga sales girls, murag ako nga trabaho nako sales girl, uh, sales talk, retail, o di ara. <laughs> Pag sure dai bilin ay. <laughs> Dali ra kay bilin, sayon ra kayo. Sayon ra jud kay pagpagwapa. Ano ano kuan kuan ra jud ka, mura ra kang nagpaint. Mura ba kang nagpaint, my love, so sweet. <laughs> And then uh unsa man ni siya? Kuan pang kuan, pang contour. Kusing butang diri bi. Pang contour og unsa man ni? Lash flash. Lash, ay, wala pa man abli. Wala pa siya abli. Wala pa abli, di na to ablihan. Um, manggawas man itong kuan. And then lipstick. Lipstick. Okay, okay, okay. Lipstick. Wa pa say abli. Oy, Ginoo ko. Awang lipstick niya mo kuan kuan jud siya mo munagnaog sad ba. <laughs> Ah, uh, humot ra ba kayo? Ang lipstick ba humot? Humot siya kanang strawberry. Ala, humot og strawberry. Ang lipstick. To siyang ibutang din ha kay atong atong apnigon bi kay para makita siya tanan, makita sa mga kuan. Mm, dara to picture niya na nato. Then tapos murag make up ra gyud tawon ko og <laughs> mga okasyon. Mag make up ra man sa ko kanang bilin kong kuan kanang ay mag make up ra sa ko ti bibi kung mag, magtrabaho ko kay ngano. Sales girls ba yatam? <laughs> Sales girl. Sales girls ba ya ako? <laughs> Sales girl ta ba? <laughs> Dugay ugas akong buhok kay ako na ning kuan nun. Sales girl good. Nindot gid kay. Nindot dito siya nga brushes ti bibi kani siya. Nindot ni siya nga nga brand nga brushes kanang kuan. Um then pagkahuman Ay, kaning naa diri sa bag atong tan-awon sa unsay sulod. What's in the ano-ano? <laughs> What's in the ano? Lipstick na sad. Oh, unsa man yung mga mga magenta color. <laughs> Purple. Another lipstick. Mm, kana siya. And another lipstick nga inani. And then liquid, uh, ay wala pa jud siya abli oh. Wala pa abli nga lipstick. Another brush. Another brush. And um, lipstick sad nga. <laughs> Kani siyang lipstick no? Kani ba nga lipstick kay kani siya nga lipstick kay kuan kani siya. Hala. Kuan kani siyang lipstick ka. Humot ra ba kay lipstick? Mm, wala pa jud siya na, wala pa jud siya gigamit oh, wala jud siya gigamit pa. Humot kay siya ba? Mine, mine. <laughs> Mine, oh. And then M A C lipstick. Oh, ganahan kay ni siya. Oh, red kayo. Di man kay kung gamit ra ko ning red no kanang Valentine's Day. Kana bang atong bang ikuan ba atong ah uh, and then primer. Ato siyang i oh, wala pa jud siya abli, so ihatag na nato. And then wala pa jud siya kuan diri oh, wala pa jud siya gamo-gamo. Mm. Mga bag-o pa ba? And um another one. Daghan kay lipstick mo nang ipanghatag ra na nako kay kung ihatag na ihatag ra sa nako. Kanyan. Di na to ibaligya kay kung gihatag inhatag ra sad. Kung ihatag sa tawo, ako sa gi-share. Ihatag sa nako. I know nga I spend money to send to the <laughs> Philippines. I send money to the Philippines. <laughs> Mao na inigpadala na to, kita magbayad, di ba? Pero malipay na lang ta kung ang tao malipay sa even though use or not use, yun. Mm, di ara. Ay, di ara di malimot ko. Di ara. Mm, di ara. Ay, ukoy kang dako. Noel, thank you kayo sa pag-watch sa dito sa YouTube. <laughs> Noel, Noel de la Serna. Ay, de la Serna. Noel, Noel de la Torre. Thank you kayo pag-watch sa YouTube, ha. I see you in the YouTube. Nakita nako, nag-pop up ang message. Ang salamat. Padayon lang muna, bisan pag dili na ako maka, dili mo makita nako. Basig di mo kakita nako pila ka pila ka adlaw nga kuan, pero makakita ko din ha nga naka lambada mo din ha. O di ara pa jud ong. Kani siya mura na siya kanang kuan ra. Mura ra siya kanang Um iya ra na ba siyang gikuan ba, wa jud niya gamo. Igo ra jud siyang nitan-aw niya, yung iya jud sagaran ana ra ba. Mura bag testingin testingan na ni jud niya, nag testing in the hands ra jud. Artihon ba niya ang tagiya ni? Artihon siya. Ang tagiya ni nga kuan, artihon nga ganahan jud ni siya mga inani, mga pagwapa, mga basta mga pang pambabae jud nga kanang kuan, pagwapa. And then another one, another one na sad. Good morning din ha, Noel. Kanang matte lipstick ti nindot. O ganahan kag mat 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 mat, mat, <laughs> matte let lip <laughs> lipstick day. <laughs> Kani siya. Kani siya nindot man ni siyang dili sad matte matte day. Nindot siya siyang dili sa matte. Kani sad siya oh. Anastasia. Dara ay. Kinsa man to nakadawat og Anastasia last time nagpadala ko. Nga gigaan gigaan ako og Anastasia. I hope they like it. Ganahan ko Anastasia. Anastasia na akong gamit sa uban, uban panagsara na ako ra sang puli-pulihan ba kay ubay-ubay ba ning gipanghatag niya ako sang puli-pulihan og kuan. Nindot ang matte color. Dairo speech. Nindot na ang matte color. <laughs> Nindot bitaw ti bibi. Dapat ano sus ka sexy ba ani uy, unsa man ni siya nga kuan? Unsa man ni siya nga brand? Sexy ha. Aw good sexy kay siya packaging. Mm. And then pula, and then imo na siyang kuanon, then mo na siya ong. Wala pa jud siya na kuan, very very new pa jud ni siya. Mat ra mat na nude. <laughs> Ay sang matte na nude ang imong ganahan. <laughs> And then another one, kuan. Um, unsa man ni siya? Lip satin daw. Kani siya. And then smash nga pang kuan, pang photo finish nga pang photo finish sa sa, sa dagway. Di ara og kanang kuan, Anastasia nga lipstick. Nga <laughs> kuya wag color oh, O B pa jud ang paborito na kong O B. Yay, ganoon. Tignan nyo, O B. O B <laughs> nga lipstick. <laughs> Hala, karon ba ko kakita ni? Uy, nga wala ko kita. <laughs> O B nga lipstick. Awa ko na, uy. <laughs> Ay, tama. Awa, awa, O B. Mm, O B. Karon pa na ko nakita, wala. Wa jud ko nagdahom nga nagkuha na sad siya, nagsana, nagpa, nagbili na sad siya dito sa kontrabuan og mga ingonani, mga goodies. Ako na sad ni siyang ibutang kay nagdinalian kay ni nga atong ibutang dito sa box para maabot dayon. Maabot dayon kung asa ni dapitang atong ipang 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 lambada na ni. <laughs> Ipang labada. Ipang labada na ni siya. Diara guys.
Ung pangungungo. <laughs> Pangungungo ti bebe. <laughs> Neto ba di ko magdugay din na ninyong tanan, daghan kay salamat. <laughs> Daghang salamat tagbalay. <laughs> Daghang salamat din na ninyong tanan. Kasukaon jud ko basta kasukaon ko purtijong tugnawa gad snow diri sa mua nang namaw na ako diri sa Katri ba kay nagkuan ko diri sa init nga blanket kay heater ba, init nga blanket kari ay dara ang heater nga blanket ay kana siya. Then takuban aning baga nga habol, plus takuban pa jud aning baga nga habol, plus another baga pa jud nga habol. Ay Ginoo ko. Mm. <laughs> Syarog di syarog dili mukuan. <laughs> Kontrabida kayo ng ang dating basta ubi lipstick. <laughs> Ako niya ning ako niya kunong ning i-try ning kuan. Ako siyang i-try sa akong kuan sa lips nako kaning unsay tawag ani. Pero akong gamiton, akong gamiton dili na ko ibutang sa akuang, dili na ko ibutang diri sa akong lips. Ako siyang gamitan og kanang kuan. Uh, pang lipstick ba nga brush ba, pang lipstick nga brush ako siyang gamiton. Then kausa ra gud, kausa ra siya nimong ibutang nimo, di kay balik-balik sa nato ba. Para unsay tawag ana. Pero di ko magdugay din yung tanan. Daghan kay salamat sa tanan dinha nga nag nag-share, nag nag-share dito sa ilang wall, naagya pon dinha. Ay mo kabalaka diri nako, okay ra, okay ra, okay ra jud, okay ra kay ko. <laughs> Okay at okay. <laughs> Laban lang sa katugnawon. <laughs> Laban lang sa katugnawan. Laban lang sa katugnawan. Daghan king salamat din inyong tanan. Di ko magdugay kay ngadto. Matuog na kog sayo kay ngano sayo kang akong lambada, and then sayo kong lambada, then wa ko kabalo kung manguskos na sa ko sa kong kuan, mayon ta mag-uwan karong mag-uwan rong kadlawon para dili na ta manguskos, para mahilis dayon ang ang ice ba, ang snow ba, mahilis dayon dito sa atop ba sa imong sakyanan. Di na ako mag magmras og didto nya magkuan pa ta, sus daghan kay daghan kay sa tawag ana. Um usbon ko, daghan kay salamat din ha inyong tanan. Maraming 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 salamat din ha. Um, kanang sa tawag ani eh daghan kay salamat din ha inyong tanan ha. Kanang uh, maraming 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 ug happy Sunday din ha ninyo. Manglaban sa kuktiwas. <laughs> Amping diha ti bebe. Unsay tawag ana, pag am, amping din ha sa imong mga shoulder shoulder. Ayog alsa-alsa bugat.
Ay unsay nga ana eh maayong taga ako na ni siyang dadalion kay para mo mulupad na sa ni siya this month. Maayong karong month ba nga malupad ni siya malupad sa Pilipinas before nga manglupad na tani. <laughs> Before nga manglupad na si Rosepeach. <laughs> Mulupad na sa bitaw eh. Nagdaghan kay salamat ninyong tanan ha. Matug kanang matug ko, matug ko nga nade ato no nga makita sa mo, makita niyo ako niyang ipost sa kadiyot, nalipay kay ko ba kay kay wa ko nagdahom ba, naglaway ko kang T B B nga soriso, and then later on nakakita nakakita og kanang kuan, nakakita og soriso nga di Cebu, gikan sa Cebu nga soriso. Daghan kay salamat sa soriso jud kaayo. <laughs> Daghan kay soriso, uh, daghan kay salamat sa soriso, naabot ang soriso diri sa Amerika. Um Uy, exercise, oh, exercise ti bibi, pero ayo kay kanang kuan ba, alsas bugat, labi na kay para madi malisag maayo imong buk imong bukton. Imong bukton para di malisag maayo ba. Ilambada na lang natin bibi. Ay ato lang na niya niya isayaw ha. <laughs> Naa ti bibi. Purti jud na kong lipaya, purti na kong lipaya uy nga. Unya napa jud unsa to? Napa jud toy piwi nga nakong gipost di man kita mo na piwi. Napa jud piwi nya naa pa jud toy unsay nga na ang kuwang na lang jud, ang cheese eight na lang jud, walay cheese eight. O kanang unsay to? Ang ang akong ganahan nga pan ba, unsay tawag ato eh? Unsa jud ni nga nga pana oy? Ah, uh, nga ako jud ang paborito jud nako sa unang nya, mahal lang kay siya ba? Mahal ang mahal kay siya nga pan ba nga di, di man jud ta makapalit ng pan nga mahal sa unang mapalit na maglisod naman gani tang palit og pandesal katno kana kani pang pana. Sus, nakapalit pa jud kog pan, sus, alegriya lagi oy. Di bibi, ato na niya nang isayaw ha, puhon. <laughs> Ay, di ko magdugay yung kagabi na jud. <laughs> Bye-bye din na yung tanan. Daghan kayong salamat. Maraming maraming salamat.